Po, galing ako ng Antequera. Tingnan mo ang damit ko. Tapos nagsasampay na ako. Naglalaba kasi ako eh. Yan oh. Naglalaba. Diyan. Hindi pa ako kumain. Galing ako doon. Kabababa ko lang galing sumakay ako ng series. Yan ang tsura ko. <laughs> Yan o. Yan ang mga pinamili ko. Yan. Buy one take one. Nag-buy one take one sila. Ito oh. Yung dalawa na ang kinuha ko. Paninda ba? Tapos eh, yan, ito. Nag-almusal ako. Slice bread. Kasi bumili ako ng ano, akala ko ito ang buy one take one, yung pala hindi. 236 lang. Oh. 36. Tapos, ito siya, 36 din, kaya lang buy one take one. Nag-agawan. Dalawa ang nakuha ko. Yan. Ay, lagay ko na doon sa loob ito. Ay, malapit na lumaki yung bayabas. Ayan. Sa kabila nilagari ko kasi na pumunta na sa tindahan. Yan. Pag may bakod na yan dyan, lahat ito ang maiwan is ang niyog lang. Itong mga bulaklak na to, ililipat ko doon kung saan. At saka itong bayabas ang maiwan. At saka ito, niyog. Para yung Bermuda ay pupunta dito. Diyan, pupunta dyan ang Bermuda. At saka yan, kukunin ko lahat yan. Ililipat ko kung saan para maluwag na. At saka yan, ipaputol ko yan. Dahil baka mamaya ito tumba bibigay, dito yan punta sa tindahan. Kaya, nagugutom na ako eh. Kakain muna ako.
Tumaba na siya, oh. At saka yan, gumanda na. Kasi nasunog sa ano. Pag malaki ang damit ko, malaki talaga ako din, mataba at mataba yung mukha din.